Mga usapin dyan, sir, sa Bureau of Corrections, sir. Unahin ko lang, ano na po yung pinaka-latest dito sa Penal Colony na nahulihan ng mga magtatayo yata ito ng bar, sir?
<laughs>
Oo, bar sa loob. Para magtatayo ng bar o kaya disco?
Oo nga po. <laughs> Opo. Kaya mabuti naman po na na-check natin kasi hindi naman talaga makakalusot yung mga ganyan na kontrabando. Opo.
Oh, pero sir, sandali. Magagawa yun dahil may kasabwat na tauhan nyo.
Opo, yung pong pinaka-superintendent ng ano na yon, ng compound, security compound na yon. Siya po ang nag-authorize na ipasok yung mga kargamento, itinago sa dump truck.
Opo.
Tapos yung dump truck nilagyan ng buhangin.
Mhm.
So, tiniming nila na ano, magba-brown out o ano. Kaya pina ano namin, pinadam namin yung laman kung talagang buhangin siya.
Mm.
Kasi ang nag-order ng buhangin, PDL lang eh. So, kaduda-duda talaga.
Mm, mm. Mm.